Hello mga kapagsinag, last call po kasi nasa last batch na tayo ng ating Pagsinag Place East. Kasi naglo-loan documents na, signing na sila para ma-process sa Pag-ibig, early next year turnover na. May mga units pa kami pero limited slots na lang po talaga. Kaya habol, habol, habol habang meron pang available units na no down payment. Okay, mag-insert ulit ako ng isang clip ng turnover, ng deliverable para sa mga bagong manonood sa ating YouTube channel na nag-aabang pa din kasi sa iba po wala ng units. Sa amin po is meron pa din naman kahit papaano. Ito yung harapan natin. Uh, pwede ka dyan mag-expand. Pwede yan maging ano pa, space pa sa harapan. Madami akong mga ibang vlog na ganyan. Pwede maging tindahan. Ganito ang side view niya. Ang labas, ganyan na, may pintura. Complete, nakapintura na talaga yung harapan. Yung loob natin is na makinis na yan. Pinakinis na para tiles ready na. Skim coating na lang yan. Ang good news, buhos po ang second floor mo. As in talagang solid po yan. Ito ang ating kitchen area. Pero itong service area, ito, ito yung itsura ng living ay ng living room. Ayan, pati dining pwede dyan. Pwede kang mag-countertop. Ngayon, itong service area sa gilid, pwede mo itong i-close, gawin mo yung kitchen, sink, and lutuan. Tapos exhaust fan diretso sa taas. Itong ating full toilet and bath, malaki po yan. Pwede yan magkaroon ng sliding door. Pwede mo yan ipa-cover. Pwede mong pataasan ang tiles. At ilalim ng ating hagdanan, pwede mo yan magpaglagawa ng built-in cabinet para may storage ka. Solid first two steps, bakal ang ating hagdanan. No down payment yan, no reservation, no equity. Ang ten thousand mo para sa water Meralco, para paglipat mo, livable na siya kahit hindi mo muna siya ipa-renovate. Ang mahalaga, provided na yung power saka yung water supply. O, di ba ang ganda? Ayan o, makinis na yan. Kaunting skim coating na lang yan. So, solid na solid na yan. Ito yung ating kitchen area. Ito ina-expand nila para malaki yung kitchen area natin. Pwede mong basagin. Gumawa ka ng sarili mong, um, isa pang sink sa labas. Ganyan siya. Cabinets, cabinets. Maganda, madami na po sa YouTube. I-search mo lang, uh, Vlogger Mom P H Renovated Ideas for Pagsinag Place. Yung harapan, pwede ka mag-business dyan. Hindi tayo, walang restrictions dito pagdating sa tindahan sa harap ng bahay. Mas malaki ito sa Pasinaya Homes. Si Pagsinag, thirty-six square meters ang lot area, pati ang floor area thirty-six square meters. Si Pasinaya, twenty-eight thirty lang yan. So, maliit talaga. At ang good news kay Pagsinag, lahat kayo dito is nakaharap sa kalsada. Malaki ang kalsada natin. So, i-check mo yung second floor. May metal paring na yan. Buhos na yan. Ang sahig mo. Sa Pasinaya kasi is Hardiflex talaga.
Heat insulator and may ano, meron na yan. Ready na yan for part for kisame. Ayan oh. Closed na ang mga gilid niyan. Ayan, kisame ready na yan. Tapos, makinis din ang wall natin, skim coating. Ang, ang sahig natin. Pag second floor, maganda na yung, yung vin-, vinyl adhesive. May bintana tayo sa may hagdanan. Pwede to, kaya to maging two bedrooms. Ito siya. Kaya yan maging two bedrooms. Depende sa option ng mga may-ari ng bahay kung gaano ka laki. Ayan, ang division. May mga accredited tayong ano, mga contractor dito. Madami. Pwede kang magpatulong. Kung sino ang mga legit, may magandang quality ng pagkakagawa. Ayan siya. Habang meron pa, ito oh, no down payment. Aantayin mo lang na ma-loan, ma-loan approve ka sa Pag-ibig. May bahay ka na, wala kang huhulugan. Kaya si Pagsinag Place, construct, process ng loan, take out, turnover. Kasi wala ka talagang babayaran habang nag-aantay. Kasi di ba sa iba, maghuhulog ka muna ng down payment, mga eighteen months, twenty-four months, bago ka pumasok sa Pag-ibig. Bago ka palang ma-approve. Kaya matagal ang mga pre-selling na may down payment. Ito, dito, talagang ganyan na talaga siya. Promo na yan ni Pag-ibig. Para mas maraming pamilyang Filipino ang matulungan magkaroon ng sariling bahay kahit ang sahod mo ay around eighteen thousand eight hundred. Pwedeng pwede kang maka-avail ng gantong bahay. Nagmataas kasi mabilis magtaas ang value ng house and lot. So, buy low, sell high tayo. Pagdating ng panahon, tumataas ang upa. Kung ikaw naman ang naghuhulog, si Pag-ibig naman ay bumababa naman ang monthly. Basta religiously, on time or advance ka magbayad. Ang ating windows, optional. Pwede mo yun ipa-sliding windows with grills na may screen. Yan yung service area, ito yung kitchen area. Pagdating ng panahon at allowed na kayo mag-expand, isang kwarto pa yan. Or isang C R. Itapat mo lang sa C R sa baba, ang C R sa taas. Two, two toilet and bath ka na. Ayan o, habang may available. Kasi ang mga expansion naman kung malaking family, pagdating ng panahon, ina-allowed naman kayo mag-expand. Ang mahalaga, makuha mo siya ng mura. ten thousand is for water, for Meralco, and for processing ng pa-, Pag-ibig housing loan. Ang unang hulog mo kapag tinext ka na ni Pag-ibig na, huy, Cindy Hapil, approve ka na po, bayaran mo na po ito, amounting like this. Ito po ang Pag-ibig housing loan number mo. Yan, pupunta ka na po niyan sa, ah, yung binabayaran or pwede sa GCash. Yan, mag-start na. Ito pwede mo tong paupahan para yung upa, yun na yung pinanghuhulog natin sa Pag-ibig. Pagdating ng panahon, tataas talaga ang upa. Subok na subok na namin yan.
So basically, ganito si Pagsinag Place East. Last call sa mga interesado pa. Kung may kapatid ka, kapamilya, kakilala na wala pa. Kasi po, ah, hindi pa natin alam kung kailan magko-construct ulit ng Pagsinag. Kasi Pasinaya na yung sunod. Si Pasinaya kasi is maliit po talaga siya. Pero syempre, mababa ang salary, around sixteen thousand pwede ka na maka-avail doon. Si Pagsinag is kung residential para sa family, mas malaki, mas malaki ang harapan, malaki ang bahay, mas high ceiling ito. Open for, ayan oh, open yan for expansion. Pwedeng receiving area, tambayan, module ng mga bata. Ayan, pwedeng pwede dyan sa harapan kasi space mo pa yan eh. Habang may available pa. Kasi hindi natin alam kung kailan ulit magkakaroon ng mga Pagsinag Place. five three ang monthly nito. Kung medyo, ah, malaki ang family mo at ang sahod nyong mag-asawa at kasal kayo ay nasa, um, magkano ba? twenty-eight, twenty-nine, pwede kayo kay Pagsibol Village kasi duplex type yun. fifty-four square meters, mas malaki kay, may mas malaki kay Pagsinag. Si Pagsinag kasi is townhouse talaga siya, dikit-dikit tayo. Baka may option ka na gusto mo magPagsibol Village duplex type, fifty-four square meters yun. Si Pagsinag is fifty-three. Mas mahal nga lang ang monthly doon.